Hi! Hello po. Si Dyosa Pockoh po.
Pakita mo na yun.
Alam niyo po, alam ko na ho kung bakit galit na galit sa akin ang tatay. Nung bata po ako, narinig ko po nag-aaway ang inay at ang tatay. Sabi ng tatay, aminin mo sa akin, hindi ko anak si Pockoh, ano? Siguro pinagtaksilan mo ako. Siguro anak sa ibang lalaki yan, ano? Sabi ng inay eh, anak mo si Dyosa. Sabi ng tatay eh, ay bakit pagkasama ng baklang iyan? Pagkasama ng hayop na iyan parang tikbalang. Aminin mo sa akin, sino ang ama niyan? Sino ang ama niyan? Bakit yan eh, sa lahat ng magkakapatid, iyan lamang ang pinakapangit, iyan lamang ang pinakamasama? Sabi ng inay eh, naku po, asawa ko, si Pockoh lang talaga ang anak mo. Ang siyam ay hindi iyo. Yun, lalong nagalit ang tatay sa inay. Wala ang pala ang anak. Bye po. Hi.
Oh, sakit na natapakan.
Nagagawa po ako ng walis. Naalaala ko tuloy nung bata ako. Pag hinahaplit ako ng tatay.
Kadalas, dalas, alam mo minadaan lang.
Ay, ingay ni Bibo. Ulit-ulit ang ingay ni Bibo niya.
Ulit-ulit eh.
Doon muna kayo. Ay, gusto kayo na doon kayo.
Baka kami ang magbibideo ni Andres. Kami.
Oh.
Tiyo.
<laughs>
Nan, ulit na naman Andres. Ulit!